Hoy!
Tatanggalin ka.
Pag nakawala ko dito.
Buhatan mo, dali. Doon, doon.
Tagal mo! Ah!
Tatanggalin ka nga.
Tagal mo sa isa mo!
Sandali.
Wala sa aso!
Doon, doon, usog doon.
Wala sa aso!
Hawakan nyo, hawakan nyo!
Hawakan mo. Tatanggalin ka din, dali.
Tanggalin ko ngipin mo sa isa mo ya! Ano palaro?
Ha?
Ano palaro yan?
Bara.
Ano palaro ko to?
Ha?
Ano palaro?
Hulaan nyo lang. Hulaan nyo lang.
Ano hul?
Ha?
Hulaan?
Hulaan nyo lang.
Ayos ko. Dahil sisiw?
Ha?
Sisiw yan.
Sisiw nga talaga yan.
Para di ka sugaro kasi.
Bagal naman ito.
Ito na nga, oh.
Saan?
Para di ka sugaro na.
Ayusin mo kasi.
Uy! Ay! Ay! Uy! Kalbo! Sa ayos na. Tagal niyo rito! Wala, sa ayos. Tagal niyo rito dalawa! Puta! Batay ko kayo ng ano! Ay! Oh, tagal ko kayo rito!
Masira yan, lagot ka kay Ursilia.
Tagal niyo rito!
Mabasag yan, lagot
Wala ito, lagot sa akin! Ate lang! Sa akin, maglaro kayo ng bola, ha?
Kung mabasag yan, lagot kay Ursilia.
Tagal mo, mahal mo ito!
Sige.
Bote! Iboto sa ito!
Akin na. Mabasag nga. O, tanggalin O, tatanggalin kita, sandali.
Iboto sa ito! Ayos.
Tatanggalin nga kita.
Kaya sama ka na rin. Ano mo sa akin yun? Paano mo ito?
Tatanggalin.
Saan ko kalbo ito eh?
Nangyari sa'yo para ka dyan?
Iwan ko kalbo kung sa ayos mo ito. Maglaro sana kami ng baraha daw. Hoy!
Pare, pare, pare!
Sa ayos.
Buhatin mo sa baysok doon, doon, doon.
Tagal nyo!
Baysok, ano?
Bang! Abot na!
Ay!
Bang!
Loko-loko kayo! Kung
Doon, doon. Sandali, tatanggal.
Mahulog.
Tatanggalin ka na nga eh.
Tawa na.
Sa ayos.
Tatanggalin ka na nga.
Pangatlo na sa'yo yan! Ano nangyari sa'yo? Nagpapatay na!
Hoy!
Tatanggalin ka.
Pag nakawala ko dito.
Buhatan mo, dali. Doon, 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 usog doon.
Wala sa ayos.
Hawakan nyo, hawakan nyo!
Hawakan mo. Tatanggalin ka din, dali.
Tanggalin ko ngipin mo sa isa mo ya! Tanggalin mo! Ah!
Tatanggalin ka nga.
Tanggalin mo sa isa mo!
Sandali.
Wala sa ayos.
Baraha!
Wala sa ayos. Ito lang magyaro sa akin para ha? Ka! Isama kita mag... Isama ko sa gulog na!
Ilahin mo.
Kapag mo, isama ko magulog mo ya!
Pre, ilahin mo, sandali. Tatanggalin ka dyan, sandali. Sandali, tatanggalin ka dyan. Sandali, tanggalin ka. Sandali.
Ikaw paano? Ikaw paano ito paumal eh? Makulit ka rin eh. Wala sa ayos ka eh. Ang ganda lang ang upo ko eh. Maglaro sa baraha. Gago. Sa aso dalawa to eh.
Ulitin mo nga kung paano nangyari. Hindi ko nakita eh. Ulitin mo nga.
Ibigay sa akin upuan na ganito.
Oh.
Iba to kasi ito may sukok plywood na to eh. Bro, sa ayos ka dalawa. Ganda-ganda ng upo ko eh. Akala ko ito maglaro kami.
Ulitin mo nga. Para.
Ah, ito kalbo to eh.